Sa ibang balita, isinapubliko na ng Quezon City Police District ang cartographic sketch ng dalawa sa mga suspect sa pang-hold up sa isang money changer sa Robinsons Galleria. Ayon pa sa mga pulis, hindi bababa sa dalawang milyong piso ang natangay ng mga suspect. Saksi si Raffy Tima.
Ang mga larawang ito ang cartographic sketch ng dalawa sa tatlong suspect na nangahas namang hold up sa isang money changer sa Robinsons Galleria nitong Huwebes ng umaga. Binuo ang mga ito batay sa paglalarawan ng ilang saksi. Batay sa computerized facial reconstruction ng isa sa mga salarin, lumalabas na may taas siyang five seven hanggang five eight, katamtaman ng pangangatawan at may tinatayang bigat na walumpung kilo, kayumanggi ang balat at may edad na twenty-five hanggang thirty years old. Sa hand-drawn artist sketch namang ito, ang isa pang suspect mula five six hanggang five seven ang taas, katamtaman ding pangangatawan at may bigat na humigit kumulang animnapung kilo, may kaputian at nasa edad thirty-five hanggang forty years old. Hindi pa malinaw kung sino-sino sa mga suspect na ito na nakunan sa C C T V ng Robinsons Galleria ang tinutukoy sa dalawang inilabas na cartographic sketch. Kumakalap pa rin daw ng mas maraming detalye ang pulisya para mabuo ang sketch ng pangatlong suspect. Pero lumalabas daw sa patuloy na investigasyon na posibleng anim sa kabuuan ng suspect. Tatlo ang pumasok sa loob at tatlo ang nasa labas. Isa sa mga nasa labas ang naghagis daw ng granada na makikita raw ang lakas sa isinagawang reconstruction sa pinangyarihan ng insidente. Ang mga shrapnel kasi nito bumaon hanggang sa pinakamataas na bahagi ng poste ng mall. Ayon sa Q C P D, ang estilo ng mga suspect tila hawig daw sa mga nanloob sa Robinsons Place sa Dasmariñas, Cavite noong nakaraang taon, kung saan anim din ang suspect at money changer din ang target. Tumakas din sila gamit ang motorsiklo.
Number one, walang hesitation yung uh, perpetrators to, to kill or to maim or to injure. Wala silang hesitation. Upon presentation of opportunity, they will hit. They will hit the, the, the armed security escorts of uh, the, the teller. And uh, they will do that fast and uh, para makuha yung items na gusto nila, then they will uh, make good of their escape using the uh, motorcycle.
Kumpirmado na rin may natangay na pera ang hold-upper mula sa money changer.
Ang tingin ko dyan, it will not be less than two million.
Ako si Raffy Tima, ang inyong saksi.